At so ayun mga boss, so bali sa episode natin for today, mag-share naman tayo sa inyo kung magkano yung nagiging budget natin para sa roofing na forty-five square meter na area. So bali, i-convert ko na din per square meter yung nagagastos natin sa ating materyales. Na para kung halimbawa, uh, iba yung sukat ng uh, area nyo, pwede nyo nang ma-convert or ma-compute ng kayo lamang. For example, thirty-six square meter lang yung bahay nyo, fifty square meter, one hundred square meter, et cetera. So ayan, i-convert na natin per square meter yung magagastos natin sa materyales. And then, idagdag na rin natin yung ating sa labor cost. So para may idea kayo, so para pag nagpagawa kayo ng bubong na streamline mga bossing, bali pag-uusapan natin dito is streamline or yung isang diretsong design ng bubong. Ayan. So, bali ang gagamitin natin sa mga roofing o sa ating roofing is uh, tubular. Uh, hindi tayo gagamit ng uh, zipper lines, tubular, angle bar, yung ating mga yero, rib type, and then yung ating mga flashing or yung ating mga plain sheet na gagamitin. So para may idea kayo, so tara na, umpisa na natin mga boss to. At so ayan mga bossing, so umpisahan natin yung ating uh, details dito sa ating mga yero. Ayan. So bali yung ating uh, unang uh, ibibigay na detalye is yung ating yero na gagamitin. So bali ang uh, ginagamit natin or kalimitan na pwede natin gamitin is yung mga rib type. So meron tayong long span, uh, meron tayong uh, tile span, meron tayong corrugated, so meron tayong uh, mid span. So ito, yung rib type, ito yung isa sa pinaka-affordable na yero na pwede nating piliin. So ayan, marami tayong iba't ibang kulay ng yero na pwedeng pagpilian. At meron din tayong kapal, iba't ibang gauge or yung kapal ng yero na pwede nating pagpilian. So meron niyang uh, point four, point three, uh, tapos meron tayong uh, point five, point six, point seven. Okay? So bali itong ating ginagamit, yung ginagamit namin na pakaraniwan sa aming uh, mga project is yung point five. Ayan. So ayan, sa mga project namin, yung point five yung malimit namin ginagamit. So bali ang presyo ng ating point five na rib type per metro is around two hundred eighty pesos to three hundred eighty pesos. two eighty to three hundred eighty pesos per metro or kada isang metro ng ating rib type. So ang presyo niya kasi nakadepende sa lugar at saka dun sa hardware, dun sa mabibilan ninyo kasi meron kasing murang magbigay, meron ding mahal. So yan yung ating price na binigay. Yun, magbabago yan, gaya ng sabi ko, depende sa panahon, sa lugar na pinagbibilhan natin. Okay?
Itong ating uh, forty-five square meter na binububungan, ito ay uh, umuubos ng pitong piraso. Kaya kasama na yung bulada. May bulada yon mga bossing, yung ating uh, tinatawag na na ano na bubong, yung ating uh, streamline. So may bulada na yan sa harapan, okay mga bossing. So kaya naman sa forty-five square meter na area ng roofing natin or yung ating bububungan ay kumukonsumo tayo ng hanggang pitong pirasong yero. Okay? So bali, ang total nito mamaya andun sa huling video, panoodin lang ninyo. Okay? Next naman na gagamitin nating materyales is yung ating mga tubular. Ayan. So bali, meron tayong two by three na tubular. Ito muna yung ating gagamitin. So bali, sa forty-five square meter naman na area ay gumagamit tayo ng lima hanggang anim na pirasong two by three na tubular. Okay? So kung gusto niyo gumamit ng mas malaki, two by four, nasa sa inyo na yon. Pero ito, yung binibigay kong idea, ito yung uh, isa sa pinakamura. At least uh, at the same time, matibay. Okay? So two by three yung gagamitin, na, gagamitin natin para sa ating mga rafter. Okay? Or yung ating mga papatungan ng ating pamakuan ng mga yero. Okay? Yung ating uh, rafter. Yan yung ating gagamitin, two by three. Okay, sumunod naman, bali ang presyo ng ating two by three na G I, ang kapal naman niya is one point five, ay nagkakahalaga siya ng five hundred twenty to five hundred eighty pesos. Okay, depende sa, gaya na sabi ko, depende na ulit sa mga hardware na bibilhan natin. So, iba't iba kasi yung price. At saka, syempre, sa panahon, kapag tag-araw, medyo mahal. Pag tag-ulan niya, medyo mura yung ating mga materyales. Okay? And then, next naman yung ating two by two tubular ulit. So, bali itong two by two tubular natin, ito yung gagamitin naman natin na pamakuan ng yero. So, dito natin ite-screw yung ating mga yero. Okay? Sa forty-five square meter, tayo ay kumukonsumo ng labinlimang piraso na two by two. Okay, so bali standard lang tayo, sixty sixty yung ating distance no uh, pagitan ng kada tubular. So kung gusto nyo mas makatipid pa, pwede kayo mag seventy kung gusto nyo makamenos. Okay? So ang presyo naman ng ating two by two na tubular G I, one point five din yung kanyang kapal, is four hundred twenty to four hundred eighty pesos. Okay. So yan. Next naman yung ating plain sheet.
Okay, bali itong plain sheet natin mga bossing, uh, ang ginamit na kapal natin dito is zero point five din. Okay? So bali yung size ng ating plain sheet ay makikita nyo, ayan, four by eight, and then may iba't ibang kulay yan. Kung ano kulay ng uh, yero nyo, syempre ganyan din yung kulay ng plain sheet na gagamitin natin. Okay, yung plain sheet, ito yung ating ginagawang pang flashing and then pwede rin gutter. Okay, so bali sa forty-five square meter, kalimitan kumukonsumo tayo ng tatlo hanggang apat na pirasong plain sheet kasama na yung gutter natin at saka yung ating mga flashing, okay? Hanggang apat na piraso. So ang presyo naman nitong ating plain sheet na zero point five yung kapal is around six hundred fifty pesos to nine hundred. Okay, depende yan mga bossing ulit sa mabibilan yung hardware at sa lokasyon nyo at syempre sa panahon din, di ba? So tsumempo na kayo dun sa mga tag-ulan kung gusto nyo, mag-stock na kayo para medyo mura-mura yung ating uh, materyales. Okay? So next naman, itong ating mga angle bar. So bali yung angle bar naman na gagamitin natin is yung two by two. So gagamitin natin to uh, bilang ano rin, uh, rafter. Okay, sa mga wall naman yan, ibinabaw natin sa pader. So bali gumagamit tayo ng hanggang tatlong pirasong angle bar na two by two, one fourth yung kapal dito sa forty-five square meter na roofing. Okay, so bali ang price naman ng ating uh, two by two is around four hundred fifty pesos to six hundred. Depende pa rin sa lugar, hardware at uh, panahon na ating machechempuhan. Okay? So ngayon naman, next naman yung ating mga tek screw. So yung tek screw natin mga bossing, ito ay dalawang piso hanggang tatlong piso isang piraso, depende sa haba. So karaniwan na ginagamit namin sa mga project namin is yung number two lang. Okay? Number two. Okay na yun mga bossing, yung D two. Kung gusto nyo mas mahaba, uh, D three, nakadepende na sa inyo mga boss yun. Okay? So bali yung labor cost naman natin, ito yung isa sa pinaka-importante. So pagdating sa roofing, kung ang gagawin natin is diretso roofing lang, wala na tayong bakbak, wala na tayong uh, additional works, diretso magbububong lang tayo. Sa forty-five square meter mga bossing, ang price range natin ay umaabot yan ng thirteen to seventeen K yung ating labor cost. Okay, kasama na lahat yun. Pagbububong, welding, and then syempre, yung mga tools na gagamitin nun is dapat provided na nung gagawa. Okay, yan mga boss yung ating uh, price range. So ngayon naman, Ah, ito na yung total ng ating per square meter. Okay, so para may makuha kayo ng idea, pag kayo naman ay magpapagawa ng ibang sukat. At syempre, mag-a-additional naman tayo ng mga two thousand five hundred pesos para sa ating deck screw, sa ating blind rivet, sealant, pintura na magagamit. Okay, so add lang tayo ng two thousand five hundred para doon. Ayan, so bali yung total mga boss na nagastos namin, nagastos natin sa forty-five square meter is around thirty-seven thousand. Okay mga boss, so ngayon kung idadagdag pa natin yung labor cost natin na let's say fifteen thousand pesos. So magkakaroon tayo ng thirty-seven plus fifteen thousand equals fifty-two thousand pesos. Okay, so pag dinivide naman natin yung fifty-two thousand pesos per square meter, so bali ang magiging budget natin per square meter is one thousand one hundred fifty-five pesos per square meter. Okay, so ngayon itong one thousand one hundred fifty-five pesos, for example, ah, meron kayong ipapagawa na mas mababa dyan ang sukat, thirty square meter. Ang gagawin nyo, i-multiply nyo lang si one thousand one hundred fifty-five pesos sa laki ng area ninyo at mga malalaman nyo na mga boss kung magkano yung magagastos nyo sa pagpabubong nyo ng streamline design, labor cost at saka material cost. Sama-sama rin mga boss. So ayan mga bossing yung ating computation at sana meron tayong natutunan. At syempre maraming maraming salamat nga pala sa pakikinig at happy Valentine's sa ating lahat mga boss.